Nagmumula tayo dito sa bayan ng Cabiao, Arayat, Santa Ana, Mexico, San Fernando, Santa Rita, Guagua, Lubao. Tapos dire-diretso lang, liliko ng Orani, City of Balanga, uh, Orion. Uh, pagkatapos ng dire-diretso Limay, tapos Mariveles na. Okay, Nagbayog View Deck, kahit umuulan. Bira. <laughs> Game ka na, lab. Game ka na. Let's go, let's go. Alright. Let's G. Mga tol, Mount Arayat. Baba ng ulap dun ah. Kakutod, kakanan tayo dito. Eh, medyo malakas na yung ambon. Pero G lang. G lang, lab. Let's go! Woohoo! Barangay Balas, Mexico, Pampanga. S M na mga tol. S M San Fernando. Haba niyan, na nilakad namin yan, haba niyan. Woo! Sarap ng daan! Hi! Yeah, baby! Woohoo! Olongapo, diretso, kanan, Porac, Angeles. Ah! Woo! <laughs> Sarap! Woo! Mga tol, bayan na kami ng Lubao. Lubao Town Property. Kaliwa.
Natatanaw ko na yung mga bundok. Welcome to Hermosa, Bataan! Mount Samat National Shrine, diretso. Woo, ganda oh. Bundok na, love.
Ay, oo nga. Ganda.
Mount Samat, ayun oh.
Ay, oo.
Ayun, yun. Aksidente. Reduce speed. Caution. Accident prone area. Sige. Gusto mo kumain sa Jollibee?
Tara.
Jollibee tayo?
Oo.
Jollibee muna kami ni Love.
Para maka-C R na din eh. Marami yatang customer dyan eh.
Para makawiwi na rin siya. Jollibee.
Customer.
Jubilee, Jubilee. Kain muna kami sa Limay. Limay. Limay Jollibee.
Limay ba?
Hmm.
Yung number four dun labi. Maambot.
Signal number four.
Four. Sa atin.
Ah. Tapos na kami kumain. Alis na rin kami. Limay, Bataan. Back on track mga tol.
Ako naiwan, cellphone mo.
Ingat, ingat. Ano, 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 ano?
Cellphone mo, wala ko naiwan.
Ano, ano? Cellphone ko nandito.
Hindi, andito.
Ah. Back on track. Salamat sa pakain, love. Jollibee with Yum Burger. At Jolly Spaghetti with Yum Burger pala. So, ano pa tayo? fifty minutes pa. Mula dito sa Limay, Bataan hanggang Mariveles. Woo! Ingat! Mga Lodi, ingat! Woo!
Woohoo! Yeah, baby! <laughs>
Let's go!
Bataan, mariveles, Bataan! Mariveles, Bataan!
Oh. Let's go, baby!
Ganda oh! Ganda, ganda! Welcome to Mariveles!
Maribela.
Aro, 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 aro. Ika, daming side mirror ni Kuya.
Dahil sa lamig.
Ang daming side mirror. <laughs>
Sakit sa ulo, no?
Eh, ang daming side mirror ni Kuya.
<laughs>
Tingin naman kami isa. <laughs>
No.
Astig, Kuya, ang daming side mirror.
<laughs> Ay, yun din ah. Uso dito, love.
Ha?
Uso yata dito maraming side mirror. Ito yung isa ya.
Totoo ba?
Kita mo ba?
Alin?
Yung isang nauna. Tignan ko. <laughs>
Marami rin side mirror?
Oo.
Uy! Ganda oh. Woohoo!
Oo. Uy, wow. Uy, picture, picture. May tao. Picture, picture.
Pwede mo picture doon?
Pwede ba? Pwede naman yata na.
Pwede naman yata picture.
Di ba kakanan talaga tayo dito?
Picture tayo. Ha?
Di ba talaga tayo kakanan dito? Tignan mo nga sa ano.
Picture!
Bawal sumampa sa mga letra at tubo.
I love Mariveles.
Tubo.
Hindi, ikot natin.
Baka dito talaga yung daan, love. Tingnan mo nga sa mapa.
Picture tayo.
Tara.
Picture muna kami dito. Pwede ba?
So, ano, baka naman pwede. Huwag lang sasampa. Sure, dito na lang.
Oh! Woo!
Bawal daw sumampa dyan.
Ha?
Bawal daw sumampa dyan.
Ay, bawal ba? Picture tayo.
May timer ba to? Ayun, ayun.
Ah.
Set.
Napaka-solid. Grabe.
Diba, two seconds lang. Game.
Mariveles.
Go. Uy.
Nagbayog Cove. Lucky Beach. Ah, andito lahat ng mga andito lahat ng mga ano, ayun oh. Camaya Coast, Mount San Miguel, Lucky Beach, Nagbayog Cove, Five Fingers.
Labo, pause ka.
Sige.
One, two, wait lang. Two, one.
Yehey!
Let's go, let's go.
Ganda oh! Woohoo! Eh, ganito pala sa Bataan. Woohoo!
Upo ka lang. <laughs> Oh.
<laughs> Meron pa ba ibababa doon? Hanggang dito na lang siguro. Love. Woo, ganda. <laughs> Uh, hmm. Sa likod naman ay bundok. Ayan oh. Ay, bundok, <laughs> bundok rin.
Mm-mm.
Tapos sa baba, bangin.
Ganda dito.
Ganda nun, no? Dam ba yun?
Dam.
Parang dam yun eh. Mapupuntahan kaya natin yun?
Hmm?
Hindi na siguro, no?
Di na.
Hindi namin alam kung may daan dyan eh. Woo! Punta na kami ng Nagboyag.
Nagbayog.
<laughs> Nagbayog ba?
Ay, nag... <laughs>
<laughs> Basta sa viewdeck. Tara, doon muna tayo mga brad. Oo. Bye-bye, bye-bye. Back on track mga lodi. Oy, bawal jumingle.
Mariveles.
Mariveles, bye-bye. Back on track na kami. Salamat Mariveles. I love Mariveles.
Yes!
Yay!
Ganda!
Woo! Ayun o. Doon. Baba mo konti. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Yes, let's go, let's go, let's
Woo! Bus na kulay pink. God is good. God is good. Masyadong matarik na pala dito. Masyadong ano pala. Pang malupitan. Ang mga banking dito pang malupitan. Bawal lumusot.
<laughs>
Ay, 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 ay.
Uy!
<laughs>
Uy, grabe naman. You see that?
Woo, solid.
Ganda. Gitna ako.
Yan. Alright. Love, love. Oh, hawakan mo na.
Ano na?
Dito, dito. Ay, pakita mo yun, oh.
Yo! Eto na.
Woohoo!
Woohoo!
Alright.
Uy, may running water.
Galing sa bundok ang mga tubig.
You know?
Yun, oh.
Picture, picture. Charot.
Bawal. Kasagabal tayo sa daan, eh. Masyadong pasi.
Uy!
Uhuy!
Grabe.
Grabe naman.
Grabe naman yan.
Siraan sila ate.
Woohoo!
Woohoo! <laughs> Uy, ganda.
Woohoo! Puro puno.
Woo! Nakakamangha yung ganda. Kaya lang mag-iingat kayo dito at puro kurbada, matatalim. Tsaka madulas yung daan. What a view. Alis mo yan. Ang payapa, oh. Factory nga siguro to, no? Laba, ayun na, San Miguel, oh. Ah, motorcycle lane yata to. <laughs> Umaambon pa rin.
Oh.
Dagat na sa gilid oh.
Oy.
<laughs> Dagat na yung gilid natin. <laughs>
Hindi na pala dito.
Bundok sa kanan, dagat sa kaliwa.
Dadaan yata tayo sa para sa
Ha? Saan tayo pupunta? Diretso ba?
Diretso lang ngayon ah.
Okay. Mali yata. Dapat pala ata doon tayo.
Saan?
Shit, one way to lab.
Oh, one way.
Welcome to Barangay
Ipak. Ipag.
Ipag. Barangay Ipag.
Ah, ipag. Ipag. Ipag.
Parang nasa Baguio lang eh, no?
Oo, hindi lang naka-jacket yung mga tao.
Ah, grabe, ang taas ah. <laughs> Sobrang taas na namin. Nabibingi na ako.
Bumagal pala, love. Residential area.
May nagbabasketball pala doon. Paano pag nalaglag yung bola dire-diretso sa baba?
Kaya nga, ano. Uy!
Uy!
Parang Baguio lang.
Parang Baguio nga lang eh, no? Parang tayo nga sa Baguio nga.
Oo.
Diretso ba?
Ala, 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 wait, wait, wait. Bakit ganun yung daan?
Saan?
Ba't wala tayo sa mapa? Ayun, tama lang. Sige, sige.
Ay?
Ba't ganun? Tama lang.
Hoy! Laki ng aso. Saan? Puro junk shop na rito.
Oo.
Meron pa ba?
Lapit na.
Uy!
Uy, may tubig.
May apat na aso. <laughs> Ayun! Huhuy!
Uy!
Ah, eto.
Shit, ang ganda.
Nagbayog.
Shit, ang ganda. Oh my God. <laughs>
<laughs>
Oh my God!
Ay, ganda ya. Ay, mataas pa dun, oh. Dito na kami mga brad. Kaya lang, maambon. Medyo makulimlim ang panahon. May bagyo kasi. Ewan ko kung doon yung bagyo. Oh, love, picture lang kita. Picture lang kita. One, two, three. Isa pa. One, two, three. <laughs> Maganda yung view mga brad. On mo yan, love. Hindi na kami magtatanggal ng helmet kasi baka mamaya eh, delikado rin dito, kami lang ang tao. Para diretso sibat kung sakali <laughs> magkaroon ng aberya. Woohoo! Solid!
So, ay mga dre, dito na kami.
Makulimlim na. Tara na, love. Uwi na. Hindi na rin kami magtatagal ng mga brad. Kasi baka abutan pa kami ng malakas na malakas na ulan.
Ay, si Love Love. Yee! <laughs> Gawin ko muna doon, no? Yee! Oh, one, two, three. Yee! <laughs> Nag-enjoy naman kami ni Love sa biyahe tsaka sa view dito sa Mariveles. Solid! Puntahan nyo to, oh. Kaya lang medyo makipot nga lang ito. Ito lang ang pinaka viewdeck niya. Pero napakaganda naman ng mga tanawin, nakikita nyo naman. Tapos sa bandang baba doon, di, kung didiretso pa kayo dito, merong resort doon. Uh, private na siya, pumatok na lang kayo. Kasi may gate doon, nakita ko may gate eh. Solid talaga, oh. Ganda. Sige mga brad, paalam na kami ni Love. Paalam na kami ni Love. Mag-iingat kami sa biyahe. Hanggang sa susunod!
Bye!
Peace out!